Ano, ilang taon na po kayo nung nagkaroon ng maliit pa yata, ano?
Basta elementary hindi pa naman po.
Siguro.
Pag Mm.
Diretso pa talaga yan. Nung, nung elementary.
Nap napan ano lang namin, napansin na siguro high school ta's lalo ng college.
Mm. Mm, yun ang tinatawag natin pagka napapabayaan talaga siya.
Parang nadisgrasya din si ma'am ata
Sabi ng doktor,
At,
eh.
ano, sabi ng doktor kasi nagpa-orthopedic na ko, sabi ng doktor mana daw 'yan.
siya po.
Namamana daw ang scoliosis, pero kung elementary wala pa naman.
Mana-mana. Wala, yung mali- elementary ka. Pero nung time na yun, nung elementary ka, may mga binubuhat kang mga bag na mabibigat.
Mm, elementary ko yung libro nun.
O mga libro, ano.
Mm.
O grabe, ano. Mga anong talagang. Wait lang ha.
Saka sa trabaho ko sa sa catering 'yan, hindi maiwasan talaga.
Mag, magbuhat.
Mm, yung mga case na plato kaya.
Mm. Grabe ang ano mo. Spinal cord. Kung taga-Naga ka, di mas malapit ka sa amin kaysa kay three L.
Kaya yung nga <laughs> kaya sabi mo.
Di ba? Ito sa, ano ha, i- i- itapating kita dito sa case mo. Hindi natin to, marami akong case na ganito, pero yung sa'yo, medyo talagang pinakang ano ito, worst talaga <laughs> siya. Kasi ngayon lang ako nakakita, pero yun nga, maano ito kung matatikaan mo siya, di naman agad-agad ito siyempre.
Mm, sabi nga.
Kasi kaya natin pabalikin yan. Ang problema mo, yung mga ribs mo, bibigayan.
Oo, sabi.
Mapuputol yan pag binalatan natin ang ginagawa ko dito. So, ang magiging ano natin, malapit ka naman kung matatiyagaan mo siya.
Oo nga.
I-ano mo, i-session mo, halimbawa ay naka, halimbawa sa isang buwan ay makadalawa ka, tatlo, depende sa iyo.
Session.
Pero dapat ang ano nito every week.
Mm.
So, magdidepende pa din sa iyo kung kailan ka babalik. Pero ito, matitingnan natin kung ano magiging adjustment niya. Kang niya, tumaas na.
Ganun.
Ito yung balakang niya. Ito yung isa, tas ito yung sa baba.
Yan, minsan nga mas makulog ko digdi oh.
Oo. So, yan. Layo ka na konti. Yan. Okay.
Ano po? Kamusta po? <laughs>
Salamat, relax.
Okay na po?
Nakaka-relax.
Ano ma'am, kumusta ang pakiramdam ma'am?
Sarap, parang gusto ko na matulog.
Kaso parang hihingi muna ako, kuya.
Parang pag ano, dapat ay sarap na itulog, ano, pagkakahilot.
Kaya eh, kung malapit lang yung bahay ko.
<laughs>